Matatanggap mo ba na ang Diyos mo ay nanganak? Kasi pag nanganak ang Diyos, marahil ang anak niya Diyos din. So paano yun? Dumami ang Diyos dito sa mundo. Pag dumami ang Diyos dito sa mundo, hindi magkakasundo ang tao. Anong halimbawa? Tanungin kita, Pastor, ilan ba ang Pangulo dito sa Pilipinas? Isa lang, di ba? Isa lang ang Pangulo, isa lang ang uh, Vice President. Ngayon, matatanggap mo ba na maging dalawa ang Pangulo natin? Hindi, di ba? Kasi pag naging dalawa ang Pangulo ng Pilipinas ay hindi magkakasundo. Magbabanghayan sila. Mag-aaway-away sila kasi bawat isa meron silang kani-kanilang diskarte. Ito gusto kong pamamalakad, itong isa, ito naman ang kanyang gusto. Lalo na pagdating sa usapin ng Diyos, hindi katanggap-tanggap sa isipan ng isang tao na ang Diyos ay dalawa, tatlo, may anak, namatay, hindi matatanggap yun sa matinong pag-isip ng isang tao. Ayan, so hi everyone, uh, sa mga kapatid po namin sa pananampalatayang Islam, binabati ko po kayo ng Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. At sa mga kapatid po namin na hindi Muslim, na maaaring sila ay nakasubaybay dito sa aking programa o sa ating Facebook page, binabati ko po kayo ng isang napakagandang umaga po sa inyong lahat at isang mapagpalang araw po sa ating lahat mga kapatid. Uh, alhamdulillah, ang lahat ng papuri kay Allah subhanahu wa ta'ala. Ngayon po mga kapatid ay uh, bagong gising lang po tayo at actually ay kakatapos lang po natin magkape. At mula kagabi hanggang kanina pagkagising ko ay napakarami pong nag-P P M sa akin na ano daw ang aking masasabi tungkol po doon sa isang video ng pastor na di umano ay uh, gumawa siya ng pahayag tungkol sa pananampalatayang Islam na in-encourage niya ang mga Kristiyano na wag na wag sila magpapa-convert sa pananampalatayang Islam. Itong pastor ay hindi ko po siya kilala personally, hindi ko alam ang kanyang sekta, kaya medyo general yung gagawin natin na reaction sa Kristyanismo. Hindi natin kasi alam kung ano ang sekta ni pastor, maaaring siya ay Seventh-day Adventist, Born Again, I N C, Jehovah Witnesses. So magkagayon pa man, gagawin natin ng reaction ang kanyang mga pahayag base sa kanyang mga sinabi. Susundan natin siya sa kanyang mga pinagsasabi tungkol sa pananampalatayang Islam. At sa mga kapatid natin na uh, Kristiyano na maaaring tatamaan sila dito sa maging reaction natin, uh, pasensya na po kayo mga kapatid kasi uh, sasagot lang po tayo dito sa mga pahayag ng uh, mga kapatid ninyo sa sangkakristiyanismohan. Although kung hindi man natin kaya bigyan ng reaction lahat ng mga sinasabi niya, kahit papaano ay makapagbigay tayo ng reaction tungkol sa kanyang mga pinagsasabi. So, unang-una, Pastor, Unang punto, Pastor, yung paggamit niyo po ng term na convert, it is not accurate to use in Islamic theology. Why? Bakit po hindi siya accurate na gamitin? Kasi po, sa pananampalatayang Islam, Pastor, lahat ng isinilang, ipinanganak na sanggol, sila ay ipinanganak sa relihiyong Islam. Kasama po yan sa doktrina ng pananampalatayang Islam. At yan po ang sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Ma min mauludin illa yuladu alal fitra. Lahat ng mga isinisilang, ipinapanganak na sanggol, sila ay ipinapanganak o isinisilang na meron silang fitra. Ang ibig sabihin po ng fitra, ito yung pagkakilala ng isang tao sa kaisahan ng Panginoon na si Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sa madaling salita, lahat ng tao dito sa mundo, ang original nila sila ay mga Muslim. Kaya lang sila nagiging Kristiyano, nagiging Hudyo dahil sa kanilang mga magulang. Kaya, kung mapapansin mo, Pastor, lahat ng mga Kristiyano na gustong yumakap sa Islam, tinatawag silang balik Islam. So sa English, dapat na gamitin ang salitang revert. That means, balik Islam. Sila ay bumabalik sa Islam. Bakit balik Islam ang tawag sa kanila? Kasi nga po, ang original nila, sila ay mga Muslim. Naligaw lang sila sa tuwid na landas at ngayon ay bumalik sila sa dati nilang pananampalataya, ang pananampalatayang Islam. Pangalawang punto, Pastor, alam mo kung bakit maraming yumayakap ngayon sa pananampalatayang Islam mula sa relihiyon ninyo? Kasi, Pastor, dito nila nasusumpungan ang totoong pananampalataya. Kung isa-search mo yan sa Google, Pastor, what is the fastest growing religion in the world, ang lalabas ay ang pananampalatayang Islam. Napakarami natin kilala na uh, Kristiyano, nanggaling siya sa Baptist, nanggaling siya sa Jehovah's Witnesses, nanggaling siya sa Seventh-day Adventist, nanggaling siya sa Katoliko, nanggaling siya sa Born Again. Lahat ng relihiyon, sekta ay pinasukan niya dahil lang sa naghanap siya ng katotohanan. Pero napakarami natin kakilalang balik Islam na noong sila ay nakapasok o umanib sa relihiyong Islam ay hindi na sila lumabas sa pananampalatayang Islam. Diba? Napakaraming mga tao na ganun eh. Kung, sa, kung ano-anong relihiyon ang kanilang pinapasukan kasi naghanap sila ng katotohanan eh. Pero nung natagpuan nila, nasumpungan nila ang pananampalatayang Islam, lahat ng kanilang sinasabi, nandito ang katotohanan sa pananampalatayang Islam. Pagpapatunay lang yan, Pastor, na ang relihiyong Islam, ito ang totoong relihiyon na tinatanggap ng Diyos. At ito ang sinabi ng Diyos sa banal na kasulatan, ang relihiyong Islam. Unlike sa pananampalataya mo, Pastor, kung hahanapin mo sa Biblia, word by word, kung saan sinabi ng Diyos sa Biblia na yung pananampalataya mo, yan ang kanyang tinatanggap, ay wala kang mababasa.
Para sa amin, Pastor, sa pananampalatayang Islam, wala kaming magiging problema kung hindi ka maniniwala na ang pinakahuling sugo at propeta na pinadala, pinadala ng Diyos ay si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kasi ang problema kasi sa uh, Kristiyano, mga kapatid, nakafocus lang kay Jesus Christ ang kanilang paniniwala. Yung mga ibang propeta, hindi nila ano eh, hindi ganun ka uh, recognized sa kanila, kundi kay Jesus Christ lang nakafocus ang kanilang paniniwala. Kaya uh, wala kami magiging problema sa pananampalatayang Islam kung hindi ka maniniwala na ang huling sugo at propeta na pinadala ng Diyos sa buong mundo, hindi lang sa bayan ng Israel, kundi sa buong mundo ay si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Uh, ang Quran, paniniwala namin sa pananampalatayang Islam, ito ang salita ng Diyos at ito ay kinasihan ng Diyos. Ang Quran ay mismong salita ng Diyos. Ngayon, kung sa usapin ng Christianity, sa inyong pananampalataya ay mas malala ang Biblia. Kasi ang Biblia, napakaraming authors ang Biblia. Ang Quran, Pastor, ay walang author kasi ito ay mula sa nag-isang Diyos na si Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wala kang makikita sa Quran na according to Paul, according to John, according to Matthew. Walang ganun sa Quran eh. Kasi pag sinabing according, hindi pala dumidirekta sa Panginoon yan, kundi dumaan pa sa isang tao. Ito, ang Quran, Pastor, ito ay mula sa Diyos at nireveal niya sa pamamagitan ni Anghel Gabriel to Prophet Muhammad, peace be upon him. Ganun po, napakadali lang uh, unawain para sa mga kapatid natin na hindi mananampalataya, hindi Muslim. Na napakadaling ano, ang Quran, walang kalituan eh. Kasi der- direkta ito na nanggaling sa Diyos. Mula sa Diyos ang Quran. Hindi katulad sa Biblia na dumaan pa sa isang tao, dumaan pa kay Pablo, na kung saan marami sa mga apostol na hindi naman uh, actually recognized in the Bible. Wala silang mga personal background. Paano nakilala ang isang tao na ito na nagsulat ng Biblia? At ang malala pa dun, kapatid, ang Biblia ay wala naman yan sa kapanahonan ni Jesus. Wala naman, walang Biblia sa panahon ni Jesus eh. Hindi nga alam ni Jesus na na may Biblia na pala pagkata, pagkaraan niyang pumanaw. Sinong gumawa niyan? Ginawa ng mga apostol na hindi malinaw ang kanilang background. Hindi malinaw ang kanilang pagkatao, kung saan nanggaling, anong kanilang uh, uh, background. Uh, sa Quran daw ay may dagdag at saka may bawas daw. Sabi niya, additional law. Speaking of contradiction, Pastor, sa Quran ay wala kang makikitang contradiction sa Quran.
Pero kung akong tatanungin mo upang maghanap ng mga contradiction sa Biblia, both Old and New Testament ay napakarami. Thousands of contradiction in the Bible, both Old and New Testament. Sige, so bigyan natin ng halimbawa, Pastor. Sa usapin ng pagka-Diyos sa Biblia ay napakadaming contradiction, napakaraming conflicts na nagbibigay ng kalituan sa mga tao. Unang-una na dyan, sa Old Testament, binanggit dito sa Oseas, Oseas onse, versikulo, ber, uh, versikulo nuwebe, na ang Diyos dito sa Old Testament ay hindi tao. O, samantala dito sa New Testament, sa Juan otso forty, ang sinasabi dito ay tao. Pangalawa, sa Juan four, uh, versikulo twenty-four, ang Diyos dito ay walang laman at walang buto. Hanapin mo to, Pastor, sa Biblia. Walang laman at saka walang buto. Pero pagdating sa New Testament, sa Lucas twenty-four, versikulo thirty-nine, ang Diyos dito ay may laman at saka may, may buto. Oh, hindi ba conflicts to, Pastor? Pangatlo, sa unang Juan tres, versikulo twenty, ang Diyos dito ay alam lahat ng bagay. Alam niya lahat ng bagay. Pagdating dito sa New Testament, sa Mateo twenty-four, versikulo thirty-six, ang Diyos dito ay hindi alam ang araw ng paghukom. Diba? Sa Old Testament, alam ng ang Diyos doon sa Old Testament, alam niya lahat ng mangyayari, alam niya ang araw ng paghukom. Pero pagdating sa Bagong Tipan, hindi alam ang araw ng paghukom. Pang-apat, sa Isaias forty, versikulo twenty-eight. Ang Diyos dito sa Old Testament ay hindi napapagod. Oh, hindi daw napapagod ang Diyos dito sa Old Testament sa Isaias forty, versikulo twenty-eight. Pero pagdating sa New Testament, ang Diyos dito ay sa Juan four, versikulo sais, ang Diyos dito ay napagod. O, di ba? Eh sinabi nga dun sa ano, meron pa sa uh, if I'm not mistaken, nabanggit sa Genesis na pagkaraang likhain ng Diyos ang kalangitan at kalupaan sa loob ng pitong araw ay nagpahinga siya. Bakit nagpahinga ang Diyos? Kasi napagod siya sa paglikha sa mundo. Pero sa pananampalatayang Islam, sa doktrina ng pananampalatayang Islam, nilikha ng Diyos ang kalangitan at kalupaan sa loob ng anim na araw, wamamasana minal lugub, at kailanman ay hindi dinampian ng kapaguran ang Diyos. Yan ang Diyos ng mga Muslim, yan ang Diyos ni Adan, yan ang Diyos ni Noah, yan ang Diyos ni Abraham, ni David, ni Jesus, lahat ng mga propeta, ang Diyos na hindi napapagod. Sa unang Timoteo one, versikulo labing-siyete, na ang Diyos dito ay hindi namatay. Sa Old Testament to ha, sa Old Testament, ang Diyos ay hindi namatay.
At sinasang-ayunan to sa pananampalatayang Islam. Kasi sa pananampalatayang Islam, kailanman ay hindi namatay ang Diyos. Kailanman hindi nagkaroon ng anak ang Diyos. Kailanman wala siyang pamilya, hindi nagkaroon ng anak, kundi hindi walang kamatayan ang Diyos. Yan ang Diyos ng mga Muslim. Kasi kung ang Diyos ay nanganak, kung ang Diyos ay namatay, ay hindi katanggap-tanggap yun sa isang tao. Kung ikaw ay may matinong pag-iisip, matatanggap mo ba na ang Diyos mo ay namatay? Matatanggap mo ba na ang Diyos mo ay nanganak? Kasi pag nanganak ang Diyos, marahil ang anak niya Diyos din. So paano yun? Dumami ang Diyos dito sa mundo. Pag dumami ang Diyos dito sa mundo, hindi magkakasundo ang tao. Anong halimbawa? Tanungin kita, Pastor, ilan ba ang Pangulo dito sa Pilipinas? Isa lang, di ba? Isa lang ang Pangulo, isa lang ang uh, Vice President. Ngayon, matatanggap mo ba na maging dalawa ang Pangulo natin? Hindi, di ba? Kasi pag naging dalawa ang Pangulo ng Pilipinas ay hindi magkakasundo. Magbabanghayan sila. Mag-away-away sila kasi bawat isa meron silang kani-kanilang diskarte. Ito gusto kong pamamalakad, itong isa, ito naman ang kanyang gusto. Lalo na pagdating sa usapin ng Diyos, hindi katanggap-tanggap sa isipan ng isang tao na ang Diyos ay dalawa, tatlo, may anak, namatay, hindi matatanggap yun sa matinong pag-isip ng isang tao. Pero pagdating dito sa New Testament, sa Juan nineteen verse thirty-three, ang Diyos dito ay namatay. So hindi ba konflikto sa Biblia, Pastor? Sa Old Testament, hindi namatay ang Diyos, which is sinasang-ayunan ng mga Muslim. Pero pagdating sa New Testament, ang Diyos ay namatay. And lastly, meron pa, napaka, actually napakaraming mga ano, napakarami kong binasa na contradiction sa Biblia. Bilang pagpapatunay lang sa mga sinabi mo, Pastor, na ang Quran ay napakaraming contradiction. So, china-challenge kita, maghanap ka ng contradiction sa Quran at ito, ipinapakita ko sa'yo na sa Biblia mo na ginagamit mo ay sandamakmak na contradiction. Binanggit nga dito sa Numbers twenty-three verse nineteen, ang Diyos ay hindi pinanganak. Numbers twenty-three verse nineteen, ang Diyos ay hindi pinanganak. Pero pagdating dito sa New Testament, sa Mateo, Mateo one uh, verse twenty-one, ang Diyos ay pinanganak. O, hindi ba ito contradiction, Pastor? Sa Old Testament na sinasabi mo, ang Diyos daw doon ay uh, di umano ay hindi pinanganak. Pero pagdating dito sa Bagong Tipan, ang Diyos dito ay pinanganak na. In fact, tinuli pa nga yung Diyos na tinuturing mo eh. Hindi ito pagbibigay ng kapintasan. Yung inaangkin mong Diyos na si Jesucristo, tinuli nga siya sa Biblia eh. So matatanggap mo ba na ang Diyos ay tutuliin? So actually, hindi lang ito mga kapatid. Napakaraming mga contradiction sa Biblia. Hindi lang ito. Binigyan lang natin ng patunay si Pastor na nasa Biblia ang sandamakmak na conflicts. Sabi nga ng mga biblical scholar ninyo na ang Biblia, both Old and New Testament, ay meron siyang fifty thousand contradicts.
fifty thousand verses in the Bible, both Old and New Testament, contradictions. Napakarami nun, Pastor. Bilangin mo yung uh, fifty thousand verses in the Bible. Kung bibilangin mo yun, it means almost itong isang Biblia, itong buong Biblia ay napakaraming contradiction kasi fifty thousand verses in the Bible. Hindi po kaming mga Muslim ang nagsabi nun. Yung mga biblical scholar nyo ang nagsabi niyan. Kung bibisitahin mo sa Wikipedia, mababasa mo yan na sinabi ng mga uh, biblical scholar na fifty thousand verses in the Bible na komplikado. Diba? Pag sinabing komplikado, ibig sabihin, may butas yon. Hindi nagkakasundo yung Old and New Testament. Kasi nga, halimbawa na ito sa hindi niya pagkakasundo, sa Old Testament, hindi pinanganak ang Diyos. Pero pagdating sa New Testament, ipinanganak ang Diyos, tinuli pa nga siya eh. So paano mo masasabi na walang contradiction sa Biblia? At paano mo masasabi na ang Biblia na sinasabi mo ay salita ng Diyos? Eh, hindi nga alam ni Kristo yan eh. Okay. So sabi niya, para daw maging uh, inspired word of God ang Quran, dapat ang nag-udyok daw sa isang tao ay ang Holy Spirit. At ang Holy Spirit na sinasabi niya, yun din daw ang Diyos. So paano mangyari yun, kapatid? Yung Holy Spirit at saka yung Diyos na sinasabi mo, iisa lang. Diba? So, pag, pag muni-mo niya ng isang tao yun eh. Alam mo, Pastor, nung ni-reveal ang Quran, wala pa ang New Testament, ay binanggit din sa Old Testament ang revelation ng Quran to Prophet Muhammad, peace be upon him. Anong patunay na, Pastor? Binanggit dito, Pastor, sa dito sa Isaiah, Isaiah, Isaiah chapter twenty-nine, verse twelve. So, ano pong sinabi dito? Then the book is delivered to one who is illiterate, saying, read this, please, and he says, I am not literate. Nang sinabi po sa Quran ay, Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Ang sabi ni Anghel Gabriel, O Muhammad, basahin mo ang pangalan ng iyong Panginoon na siyang lumikha sa iyo. Anong sinagot ni Propeta Muhammad, peace be upon him? Ma ana biqari'in. Ang sabi ni Propeta Muhammad, I cannot read. I cannot read. Hindi siya marunong magbasa, hindi siya marunong magsulat, kasi yung revelation sa kanya ay mismo na dumi-, dumidirekta sa Panginoon na si Allah Subhanahu wa Ta'ala at hindi dumaan sa katulad ng panahon ni Jesus na ina, hindi umano ay isinulat ng mga apostol. So, Nung time na yun na pinapabasa siya ni Anghel Gabriel, dito sa Old Testament, binanggit na. Anong sinabi dito? Read this. Basahin mo ito. Tugma dun sa Quran. Read this. Please. Tapos ang sabi niya, he says, I'm not literate. That means he cannot, he, he doesn't know how to read. Kasi yung revelation sa kanya mismong dumidirekta sa Panginoon. So pagpapatunay lang ito, Pastor, dito sa Isaiah twenty-nine, uh, verse twelve, yung revelation ng Quran ay mismo nabanggit dito sa Biblia ninyo. Dito sa Old Testament ha, wala pa si Kristo, wala pa ang New Testament, nakasulat na dito sa Old Testament. Yung Biblia ay hindi naman niya kinasihan ng Diyos. The Bible is not inspired, inspired word of God. Kasi hindi naman alam ni Kristo yan eh. In fact, ang nagsulat niyan mga apostol after the death of Christ. Diba? So itong nagpapatunay, Pastor, na wala pa ang New Testament ay binanggit na sa Old Testament ang revelasyon ng Quran.
Kaya kung ano ang pinapasabi ng Ama, iyon lang ang sinasabi ko.
Okay. Napakalinaw naman pala, Pastor, itong binanggit mo sa Juan uh, dose, versikulo forty-nine hanggang fifty. Napakalinaw ng binanggit dito, Pastor eh. Mismo na ikaw nagsabi na si Kristo ay sugo ng Diyos. Sugo ng Diyos. At wala siyang sinasabing ibang kapahayagan maliban lang sa ipinasasabi ng nag-isang Diyos na si Allah. Tapos ngayon, kaninang sinasabi mo, ang Holy Spirit at saka anghel ay magkaiba. Dahil ang Holy Spirit, yun din ang Diyos. Ngayon, meron ka pang Diyos na si Jesu Kristo, tapos meron ka pang Diyos na Ama. Ano ba naman yung pastor? Ang dami mo namang Diyos. Ilan ang Diyos mo, pastor? Meron ng Holy Spirit, si Jesu Kristo, at meron pang Diyos Ama. Ibig sabihin, ano bang reliyon mo, pastor? Trinitarian ka ba? Born again ka ba o Katoliko? Kasi tatlong Diyos mo, pastor eh. So medyo ano yun, napaka ano yun. Actually, hindi yan, hindi lang maliit na kalituan yun sa mga kababayan natin, kundi napakalaking kalituan na pagtuturo sa Biblia na magkakaroon ka ng maraming Diyos. Kasi sa Old Testament, kapatid, isa lang ang Diyos sa Old Testament na sinamba ni Noah, sinamba ni Abraham, ni David, ni Solomon. Lahat ng mga propeta sa Old Testament, isa lang ang Diyos na sinamba nila eh. Oo, wala kang mabasa sa Biblia na sila Enoch, sila Noah, sila Abraham, na ay, ay magkakaiba sila ng Diyos na sinasamba. Iisa lang ang Diyos na sinasamba nila eh. Pero ang problema lang, pagdating kay Kristo, marami na ang Diyos. Meron ng Diyos Ama, meron ng Holy Spirit, meron ng Diyos Anak. So, naging tatlo na ang Diyos. Pero pag tinanong mo ng paulit-ulit, ilang bang, ilan ba ang Diyos? Ang sasabihin niya, iisa lang. Isa lang daw ang Diyos. Eh, di ba kalituan niyang pastor? Eh, sa sampung utos ni Moises, kung naniniwala ka kay Moises, ipinagbabawal doon sa sampung utos ni Moises ang pagsamba sa Diyos-Diyosan. Iisa lang ang Diyos na sinasamba sa Ten Commandments eh. Ang Diyos, ang Diyos ni Adan, ni Eva, ni Abraham, lahat Isa lang ang Diyos. Pero pagdating sa New Testament, naging tatlo na. Pero pag tinanong mo, ilan ang Diyos? Isa lang daw. Kung tatanungin mo ako bakit ano bang pangaral ni Kristo sa Quran? Ang pangaral ni Kristo sa Quran ay ang upang ipasamba sa bayan ng Israel ang nag-iisang Diyos na si Allah. At ganun din sa Biblia, maraming nabanggit sa talata sa Biblia na ang pangaral ni Kristo sa bayan ng Israel ay upang ipakilala ang nag-iisang Diyos na si Allah subhanahu wa ta'ala. Ang sabi nga sa Quran, Inna Allaha rabbi wa rabbukum fa'buduhu hadha siratun mustaqim. Sabi niya, o angkan ng Israel, baya, baya, o, o bayan ng Israel, katotohanan si Allah, pinakilala ni Kristo eh. Si Allah ang aking Panginoon at inyong Panginoon, kaya't sambahin niyo siya sapagkat yan ang matuwid na landas. Kaya sa pananampalatayang Islam, hindi ka maliligaw kasi napakalinaw ng pagpapaliwanag ni Jesus, ni Hesus Kristo, kung sino ba ang Diyos na dapat sambahin. Di ba? Hindi katulad sa Biblia na sinasabi mo na napakaraming conflicts, napakaraming contradiction sa Biblia, sa Old Testament and New Testament. In fact, kaya nga nagkaroon ng maraming sektang Christianity kasi nga hindi sila nagkakasundo, hindi sila nagkakaunawaan. May kanya-kanya silang perspective pagdating sa uh, pagka-Diyos, pagdating sa pagkasugo ni Kristo.